Mga kaibigan, mahilig ka ba magluto ng fish gaya nito? Ay, nako. <laughs> At kaya, wow, no?
Wow!
Baka kailangan mo nito ng GT frying pan. Ayan. So, medyo mura siya. Mura? Di ko alam kung mura siya, no? Nakuha lang to ng around 700 pesos sa Shopee dahil sa mga voucher. Ayan, so ito siya. Pwede siyang induction, pwede rin siya sa apoy-apoy. Kita mo yun, nakapagluto tayo ng wala pang gamit, oh. Oh, ibang <laughs> level. Uy, ayun yung, oh! Uy, gamit niya yung maliit kong <laughs> saucer pan na naninira. Ayan. Love, wag mo na ulit gamitan to ng tinidor, ah. <laughs> Ayan, oh. Ganda niyan. So, oh. Di ba? It looks very, very expensive. Wow! Ayan. So, alam mo na, no, kaibigan. Diyan lang yung link. Di ko alam kung saan natin malalagay, pero ayan. Tawag dyan ay GT. Enjoy a flavorful life. Let's go!